Pinatunayan din po ni Apostol Pablo na ang likas na kalagayan ng ating Panginoong Hesukristo ay tao. Pansinin po ninyo ang nakasulat dito po sa unang Timoteo 2:5. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Malinaw pong nakasulat sa Biblia na ang ating Panginoong Hesukristo ay tao na tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Mga kaibigan, hindi po namin pinaniniwala ang Diyos ang ating Panginoong Hesukristo sapagkat walang ganitong pahayag ang Biblia. Kundi labag pa po ito sa itinuro mismo ng ating Panginoong Hesukristo na iisa lamang ang tunay na Diyos. Walang iba po kundi ang Ama. Pansinin po ninyo ang nakasulat dito po sa Juan 17:1 at 3. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, "Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mong iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesukristo." Itinuro po ng ating Panginoong Hesukristo na ang iisang Diyos na tunay ay ang Ama.